Muli naniniwala si Mr. Peps sa isang kasabihan.
Walang matigas na gulong sa mainit na apoy. Unang hakbang nito, itatanggalin muna yung pinakang lock niya. Patuloy-tuloy na nga tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman yung pangalawang lock na yung aking tinatanggal naman. At tuluyan ko na matatanggal yung pinakang pangalawang lock na.
Pinaikot-ikot muna natin siya. <laughs> Halos doble ng 1600 by 25. Ito naman 26.5 by 25. Ayan, tuloy-tuloy na nga tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Naniniwala si Mr. Peps sa isang kasabihan na walang matigas na gulong pag apoy na yung ginamit. Ay, kape pala yun. O kaya pandesal.
Pagkalipas ng ilang sandali ay tatanggalin muna natin yung apoy.
Papaluwi-paluwi ng kaunti. Kailangan sabay-sabay yung palo. Ayun, ilang palo lang. Nangyari na. Dahil yun doon sa init, kaya siya kumalas agad. Unti-unti na siyang inaangat. Inaangat na ng inaangat. Patuloy-tuloy ng inangat. Ayan, tinanggal na nga niya. Ganun lang naman siguro kadali at nilagyan ng basahan, medyo mainit nga lang. Kaya kailangan masusing pag-aaral din. Pangatlong lock, tinatanggal na. Wala na siyang lock, ito ibabalintongin naman para yung kabila naman yung tatanggalin. Babalik rin na nga yan. Ayan, gagamitan na talaga to ng lakas. Hindi ka pwedeng magtago ng lakas nito. Bawat kuwan nito ay kakalsuhan para medyo mapabilis. Kakalso-kalsuhan lang yan para maging mabilis lang. Unting tinatayo at yung isa naman ay taga-kalso. Yun. Dos, tres, kailangan may unti-unti tayong pamamaraan. Kasi kring nga yung ginamit nito nung dinala natin dito. Ngayon, mano-mano natin gagawin. Ito ay may kahirapan pero may kasarapan pag natapos na to. Kasi doon na yung bayaran. Tuloy-tuloy pa rin. Ayun. Malapit na at bumubuhos na yung tubig niya. Ayan. Tuloy-tuloy na yung baha. Grabing lakas at pamamaraan yung ating ginagamit. Ayun, yung baha niya. Tuloy-tuloy na yung tubig niya.
Isa, alis ka.
Ayan na yung inangatan niya. Okay, tuloy lang, tuloy. Ayan. Yan, bumuhos na yung tubig. Parang nawasa na. Ang nakapabigat at nag-uugas na yung aking kaibigan. Ito yung paliguan na to. Kaya sobrang bigat niya. At yun, pupuslit na rin doon. Maestro, nag-uugas na rin at dyan na rin iinom. <laughs> Iinom ka ba dyan, maestro?
Yung taas ko ay 5'5". Siguro, mga 6 footer na to. Ay, yung taas nito. At yung lapad, mahigit dalawang dipa. Yan, nilagyan ng tukod. Dahil paikutin na natin siya. Ito nga nang pinapaikot. Unti-unti lang, mahirap.
Oh.
Itong mga kasamahan ko ay maglalaro na naman ng apoy. Ayan, tuloy-tuloy na naman tayo sa pagpapaapoy. Isang taga-Kalyuba. <laughs> Shout out sa inyong lahat. At lalong-lalo na rin to, isa rin itong taga-Bula. Pas ng ilang sandali, ito'y papatayin na natin yung apoy. Hirap siyang itayo, kaya patayo na natin siyang babaklasin.
Sandaling pinatay ko muna yung pinaglaruan nilang apoy para sa ating pagpapatuloy na.
Tinukuran na nga lang natin lahat, gawa ng mahirap siyang itayo, kaya babaklasin natin ng patayo na. Ayan, pinasok na. Ayun. Pinapalo na ng pinapalo. Ayun, kumalas na siya. Wala pang 20 palo. Ayan, tumutunog na. Medyo kalas na siya. Ang ibig sabihin niyan. Ayun. Nadali na. Ayun, hindi na tinitigilan. Nananabik pa siya kapapalo. Wala siyang tigil na kapapalo pa rin. Pero tanggal na nga siya. Yun. Hop. Putin na nga yan, ng daan-daan. Na nakatayo siya kasi ang purpose nga nun, mahirap natin itayo kaya titirahin natin ng patayo na lang. Unti-unti nang hinuhugot. At yun naman ay tagasipa sa likod. At ito, unti-unti naman ang hinuhugot na. Yun, palabas na ng palabas. Sinisipa na lang, sinisipa at natatagawak sila. Ayan, malapit na. At persado-persado na. Kita mo yan? Ang laki-laki ng rim niya talaga. Tinutulak na lang ng paa. Yun! Sobrang laki. Anong masasabi niyo naman? Medyo humahangod itong mga kasamahan ko. <laughs> Medyo nahihirapan ng kaunti. <laughs> Ayan. Shout out daw sa mga taga-Bubuatan. <laughs> Lalo-lalo sa Kalyuba. <laughs> Yung 26.5 by 25. Ikukumpara natin yung 1600. Ito'y kalahati lang. Yung laki niya. Sa bawat ating ginagawa ay binibigyan natin ng kaunting ideya lang naman. Kaya sa may mga nais lang naman, ito'y hindi pwedeng kainggitan. Ito'y maaring tularan ninuman kung nais nyo rin lang naman.
Muli, maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga subscriber natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video, sa inyong mga panonood na walang pumilit kanino man sa inyo para panoorin yung aking video. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng Poong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye! Ingat po tayo lahat.
Kung sakasakaling naibigan nyo yung aking video, don't forget to like and subscribe. Salamat, hanggang sa muli.